What is up guys? Ay maaga nga tayong bumangon ngayon. Gawa nga ng new arrival dinay sa may Tanauan ay tuaw alas kwatro pa lang ng madaling araw ay gising na ang mga person, ay kita mogat wala pang katao-tao dinay ay kami pala ang ata. Ay di syempre bago tayo pumunta ng Tanauan ay di kakain muna ang mga person at tuong mapapasabak kami ay di fast forward mga buseng at tayo nandini na ay di na ang arrival sa may bayan laang day ng Tanauan at tuaw pagkakadami na day ng selektor, kita mo ga naman iyan ay kumpula na agad ay agang-aga pala ang ay nandini na rin nga si paring Dave at talaga namang hapit din sa arrival na aray. Ay bali ngayon lang kami mag-arrival din ay sa may Tanauan. Ay bali ang bukas nga pala na rin mga bosseng ay alas sais pa, ay kailangan kasing maaga para hindi tayo maunahan sa pangyayaring magaganap ngayong umaga.
Palitan makalawang na tayo.
Ay di after po ng ilang oras naming paghihintay dine ay ari na po ang naging kaganapan mga buseng. Ay dere ang ating nadamba dinay mga buseng, aring dalawang Hoka, isang Foamposite na New York Knicks at isang running shoes ng New Balance. Ay talaga namang kagulo na ay hindi na magkaigay sa kung ano ang dadamputin ay kailangan pa nating maghanap para hindi lugay ang ating pagpunta din ay mga buseng at baka tayo'y may mabisaw ay may naliligaw laang diyan. Ay di aray at bayadan na mga buseng, ay ang nabili natin diyan ay apat. Arete papakita ko sa inyo mga bosseng.
Ay ni Rapido, no?
Sige, okay natin. Pak mo na. Ah. Ay dari nga po at lumarga na kami ni paring B J at kami nga po ay magpapaship na din ay sa may L B C at J N T mga buseng. Kaya naman kami samahan ninyo sa gagawin naming transaksyon na aray.
Ulit-ulitin man.
Ay siya, paano po mga bossing? Hanggang sa susunod na lang ulit. Thank you!